What's up, mga kabitoy? Samahan niyo ako para tuklasin ang mga sea creatures ng Wano Island. Ang makakasama pala natin sa adventure natin, si Captain Nunoy ng Kabuyaw Pirates. Meron siyang Budots Budots no Mi. Bali, gagamit tayo dyan ng flashlight na galing pa sa Grand Line. Gagamitin natin yan para makita yung halaga mo. Ang unang creature na nakita namin ay isang maliit na lapu-lapu. Tinanong namin siya kung bakit siya nakasandig sa bato. Ang sabi niya, nagpapahinga lang daw siya kasi pagod na daw siyang magmahal. At ang susunod na nagpakita sa amin, itong si Mr. Crab. Kung tawagin sa amin, dawat. Hindi namin siya nakuha, pumasok kasi sa bato. Sa sunod na laro, hindi na siya kasali. Meron din kami nakitang maliit na hipon, meron ding TST si cucumber, kung tawagin sa amin ay balat. Tabi ng balat, mga kabitoys, ito yung shells na kung tawagin sa amin ay butlog. Kailangan mo siyang taktakin para lumabas yung laman niya. At sa wakas, nakahuli na si Captain Nunoy ng dawat o yung maliit na alimasag. May dalawang paraan dyan, mga kabitoy, kung paano mahuli yan. Yung iba tinutusok, yung iba naman kinakamay. Katulad ng ginawa ni Captain Nunoy, pero dapat naka-gloves ka kasi, mga kabitoy, kahit ganyan kaliit yan, masakit yan mangsipit. Katulad niyan, kung hindi naka-gloves si Captain Nunoy, masakit yan. Para ka lang naman kinurot ng dragon. Sa hindi kalayuan, mga kabitoy, nakakita kami ng octopus o kung tawagin sa amin ay tabugok. Alam niyo ba, mga kabitoy, na may tatlong puso ang mga pugita? Ang mga bulati naman, meron silang limang puso. Ikaw, ex, anong klaseng hayop ka? <laughs> Nakahuli na rin kami ng isdang danggit. Kung tawagin sa iba ay bararawan. Masarap yan paksiw at prito. Pero mag-iingat kayo sa palikpik niyan. Kapag natusok kayo, kahit malaking tao, umaaray sa sakit. Marami pa ako nakitang sea creatures dito sa Wano Island. Katulad na lang nitong maliit na igat. Meron din ako nakitang parang alien na bulaklak. At ito ang isa sa mga pumukaw ng atensyon ko. Ngayon lang ako nakakita ito. Para siyang si Venom sa Spider-Man. Creepy!
So yun, mga kabito, yung binibidyohan ko na yan, di ba parang bato lang, pero isda yan. Yan, mga kabito, tawag dyan stonefish. Pag inapakan nyo yan, talagang kahit jowa nyo, maalala nyo sa sakit. Yan yung mata niya. Yan, ito yung bibig niya, tapos palikpik niya. Pag naapakan nyo to, sobrang sakit nito. So mga kabito, ibabalik ko siya dito sa medyo malalim na part. So kasi doon, may mga naliligo dyan, minsan mga foreigner or kami, naliligo kami, may mga bata. So dito natin siya ilalagay. Ito, paano malayo siya. Yan. So ayan na siya. Diyan na siya.
Ito nga pala, mga kabitoy, ang mga nahuli namin ni Captain Nunoy. Bali, nakaapat kami diyang pugita na may alimasag at may mga ilang shells din. Bali, bukas pa namin yan lulutuin para sa aming almusal. So hanggang dito na lang tong adventure na to, mga kabitoy. Hanggang sa muli, paalam!